Halos isang linggo nang nararamdaman sa Baguio City ang ulang dala ng bagyong Enteng at Habagat, habang ang karamihan ay nasa bahay. Ang mga residenteng ito sa Barangay Loakan Proper, abala sa pagpipinta. Target kasi nilang matapos ang isang child-friendly mural sa barangay.
May mga activities, ay mga, hindi na masyado yung mga activities natin outdoors, so we can also do it indoors like this painting to be productive naman kahit na tag-ulan.
Ang lugar ay dating bodega at tumutulo pa ang tubig ulan dito. Ang disenyo hango sa kalikasan. Ito rin kasi magsisilbing palaruan o playground ng mga mag-aral ng daycare center ng barangay.
Sa loob po ng daycare center, it is very important kasi po dito po nagsisimula yung mga kids na lumabas po yung pagiging artistic po nila.
Isa sa mga nagbigay oras si JD.
Alam kong importante yung sining or yung art na mapalawak natin dun sa mga bata.
Ito yung masasabi natin bayanihan kahit na saan, kahit na labas o loob, andito kami na tulong-tulong. Ganun.
Ang mural, pinangunahan ni Baguio City Councilor Leandro Yangot. Isa lamang raw itong simbolo ng matibay na barangayanihan sa Baguio City.
Sa mga chikiting at sa mga nagmamahal sa mga chikiting, ang mga magulang at lalo na yung mga nagbabak subject, yung mga lolo at lolas, lolos at lolas, no. This is for you. Para sa inyo ito. Kaya nga natutuwa ako kasi dito sa Barangay Loakan Proper, napakalakas ng tinatawag na barangayanihan.
Asahan daw ang pag-usbong pa ng mga indoor mural ngayong tag-ulan. Isang patunay daw ito sa kasabihang, if there's a will, there's a way. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.